Ito mga idol, ipapakita ko sa inyo. Kakaiba tong sea creature na to mga idol. Ito. Yung babaw niya, parang may mga parang butlig-butlig. Yung babaw niya, oh. Yung mga design. Tapos ito, parang bibig din niya o hindi natin maintindihan kung bunganga to. Ayun, oh. Pag dinampian yan, yan. Umiilalim yan, umiilalim yung ano niya, yung lumalabas. Parang bulaklak tsura nung babaw nito. Ayan guys, oh, mga idol. Tapos yung tignan natin yung ilalim. Ipapatihaya natin mga idol. Ayan, oh. Ganda nito, oh. May design yung babaw niyan, ay yung ilalim niyan. Ayan, oh. May paikot na kulay brown. Ito yung bibig niya. Ayan. Ito yung bibig niya. Parang ano siya, sislag. Di lang ako sigurado, parang ganun. Na napakaganda. Lalagay natin sa tubig mga idol para makita natin yung galawan niya. Lilipat natin dito sa tubig. Kasi galing sa tubig yan eh. Nilipat ko lang si Baba para makita ng maayos. Yan siya mga idol, oh. Oh. Napakaganda niya. Napakagandang sea creature mga idol. Eh sinasabi ko yung sa ibabaw niya, yung parang bulaklak. Pag didinampi mo yung halimbawa kung anong bagay, lumulubog yan mga idol, oh. Oh, ayun, oh. Diba? Yun, oh. Ang ganda nito. Napakaganda. Napakagandang sea creature mga idol. Suportahan nyo ang napakaliit na channel na to sa pamamagitan ng subscribe. Support lang mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo.